Hi, mga ka-cute, cute. So, for today's video, magtatali tayo. Sino yung sexy naman? Tali tayo ng buhok. For the hair. Usain, usain natin. Ha? For the girls person. Hindi ka masyadong magtirintas. Di ako magaling magtirintas. Guys, may talent ba kayo? Turuan mo ako magtali ng buhok. Hindi yun ay wala ano. Hindi siya at di mo mawala, wala ko. Hindi, hindi siya mukhang tirintas. Anuhin ko na lang yung ikot-ikot lang. Parang siya, inikot lang. Chares!
Dalawang ano lang kasi. Huwag mo na itatlo.
Yung paikot-ikot pa, salit-salit lang.
Mm.
Pero hindi siya mukhang tirintas ah.
Mm.
For the close. Ganyan, ganyan, ganyan. Hindi na. Ganyan. Yan. Yan, ganyan. Hindi siya tirintas. Lang nga, ang hirap. Nakapatulog pa ako guys, oh. Diba terno? Aga akong nagising. Alas sais. Alas sais, tayo nagising mga guys. Mga kakyut pala. Sorry, first time. Chares. Ah, paano ba yun? Wait lang nga.
Pero ikot-ikot lang, ikot-ikot. Update ko kayo kung tapos na yung tinatali ko sa kanya. Okay? Okay. Okay. Ito na guys. Pero hindi pa siya tapos ha. Malapit nang matapos. Guys, huwag niyo i-judge to ha kung pangit ba. Wala naman tayo sa contest para magpagandahan. Tama naman yung sinabi ko. Wala tayo sa contest para magpagandahan ng tali. Red, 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 red. Jesus, Jesus, ikaw mamatay, mabuhay muli para mundo buksan. Kasalanan ko ay patawarin mo, aking Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli.
Carlos Sungab, Sungwab, okay.
Buhay ko'y alay sa'yo.
Fourth quarter na to mga pare ko, for two thousand pesos, chance to win two thousand pesos.
Okay na.
Wala yan kay Boss
Guys, ayo, di ko na lang papakita.
Also mga pare ko, subscribe kay
Wala natin magtaas ng
Taiwan, a captivating island nation nestled in East Asia, has increasingly captured the curious treasure trove of surprises waiting to be unveiled. Join us on a journey through the heart of Taiwan as we unravel the mysteries and unveil the wonders of this remarkable island.
Is, bakit ikaw pa ang napili? Ngayon ang puso ko ay sawi.
Number one, the Ring of Fire. This gorgeous country is situated right in the heart of the Ring of Fire.
Kay simple lang naman aking hiling nang madama mo rin ang pait at pighati.
Now you are wondering, what's the Ring of Fire? It's not a fiery hula hoop, but a horseshoe-shaped region in the Pacific Ocean known for its seismic and volcanic activity. Consider it as the prime location for earthquakes and volcanic eruptions designated by Mother Nature.
Sana'y mamilagro iyo tempo Lala de my direction.
Taiwan encounters more than one thousand noticeable earthquakes annually. Yes, indeed, over one thousand. However, there is additional information available. Furthermore, there are more than seventeen thousand.
Tara na guys. Ano muna tayo? Patayin ko muna. Bye.
Hinabol na Ashley, Ashley naiwan namin.
Saan?
Naiwan sa apartment. Hinabol, hin, hinabol, hinabol.
Nabol. Ngunit, pangat ka. Hi ka sa vlog ko. Hi ka.
Hi.
Ano tuta? Sige, so mga ngapit bahay tayo for today. Hi, Jess! Bakit ikaw pa ang oo.
Puta.
Ano? Napili ngayon ang puso ko. Ang cute niya, guys. Ano? Kay simple lang ang aking hiling. Cute. Pwede ito labas?
Mm.
Doon na sa tricycle. Yan siya, guys.
Pwede.
Hi, Chu. Cute ni Chu, oh. Hi ka sa vlog ko. Saan ka? Hi ka. Hi ka lang. I-edit naman to eh.
Hi.
Wag. Nalalamog siya. So, mahi kung gusto niyo magregalo ng ano, ng tuta, pwede naman. Uy! Sige na ka naman ah. Bye, Chu. I love you, Chu Chu. Chu. Nakapantulog pa tayo, guys. Outfit check. Outfit. Ay.
Mayroon hinabol tayo.
Couple, couple. Gusto para.
Iniwanan si Ashley. Yung pinagulong yung gulong, tapos hinabol si Ashley pagkahawak niya.
Saan? Bakit ikaw pa po napili ngayon ang puso ko?
Hindi niya pwede mahulaan kung anong kulay ng brief ko.
Wala na kami. Ay, ni ano.
Alam ko yun.
Alwin.
Ano, hindi niya mahulaan anong kulay ng brief.
Ano? Blue, parang first time lang mag-brief ah. Siyang! Ah! Siyempre. Teacher, di ka umatid ng nanay teacher, parent. Alas tres? Pasok na ulit tayo. Babalik.
Ako mo ako ah.
Sorry. Bye, guys. Bye, mga kakyot.